JMagz Official.
Ito naman ang bagong mission namin guys sa Kawa-Kawa. Sabi nila maganda raw dito liguan. Kaya nandito kami mga tropa para subaybayan kung anong ganda, kung gaano kaganda ang Kawa-Kawa. Di ba? Ayos pa tayo dyan. Mga katropa, oh. Subaybayan namin guys kung gaano kaganda ang Kawa-Kawa. Kaya let's go, punta namin doon. Guys, dito na kami sa Kawa-Kawa sa Awog. Ito yung entrance nila. Yan, dito sa entrance nila. Dito kami magbigay ng entrance para makapasok kami sa loob, doon sa loob, sa liguan ng Kawa-Kawa. Kaya guys, sabi daw nila maganda daw dito liguan. At saka talagang proud to be Bisliganon itong Kawa-Kawa dito, sakop sa Surigao del Sur. Kaya tamang-tama ang punta namin dito guys. Dahil ito na naman, isa namang challenge sa amin dito. Kasi, di ba guys? Kaya guys, kaya kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe. At don't forget to click the notification bell para po updated sa mga bagong palabas ni Joe. Ayos pa tayo dyan.
Ayun guys, dito na kami sa Kawa-Kawa. Nag-umpisa na kami ng lakad-lakad guys. Simple lang siya mga kaibigan, pero ang lamig. May taas, may buko dun sa ano, may kubo sa taas. Ayun kita, tapos ang tubig dito ang ganda. Ganda ng tubig. Ah. Tapos paakyat pa, tingnan mo. Yung paakyat.
Kaibigan, palakpakan po natin JMagz Official.
Yun, kita kami guys. Tingnan natin sa taas kung ano ang meron doon. Baka biglang tumalon tong kasama ko and maagapan ako. Yun, pababa na naman kami guys. Woo! Hindi kami sa baba. Yun guys, dito kami sa baba ng Kawa-Kawa. Medyo ano, ang ganda guys, malamig. Tapos gana-gana yung mga bilog niya guys. Kaya tinawag siya na Kawa-Kawa kasi parang hole siya na butas, pabilog na makikita mo siya dyan ka pwede maligo. Tapos paikot yan guys, paikot. Hanggang sa tubig, paikot yan, ganda. Ano, Di ba, ganda? Pati doon sa taas. At saka sa taas doon guys, may mga cottage doon na pwede ka mag-rent ng cottage. Medyo may kamahalan din ang cottage. Wow. Ito na. Ayos, ayos. Kawa, kawa.
Video na yun.
Ah, video ba yun?
Video na.
Yo, video mo na yun.
Yo, yo guys. Yo, yo, dito na kami, yo. Kaya guys, kung gusto niyo po pumunta dito sa Kawa-Kawa guys, ang ganda dito.
Dito, maganda sa Kawa-Kawa.
Mga, oh, parang kang nasa ano, niluto ka sa Kawa-Kawa. Oh, sinabaw ba? Sinabaw. Parang, yeah.
Ito yung Kawa-Kawa sa Uwag. Awag, Awog.
Kawa-Kawa sa Awog daw to guys. Ang pangalan dito, sa Kawa-Kawa. Anong lugar to? Bagnan? Bagnan? Yeah. Sino, sino?
O, San Jose.
Hindi, ikaw mga interview. Anong lugar to?
San Jose.
San Jose?
Surigao del Sur.
Sa Sakop sa Bislig, Sakop sa Bislig.
Oh, sakop sa Bislig.
Ah, ito yung boundary.
Bislig City. Oh, dili. Naungan pagdo dili.
Ah, okay. Kaya guys, grabe, sulit na sulit yung punta namin guys. Sarap, ang lamig ng tubig po, mga kaibigan. Kaya kung gusto niyo pumunta dito guys sa Kawa-Kawa, wag na magtumpik-tumpik pa. Punta na kayo dito guys kasi ang saya-saya dito.
Punta dito, ang ganda pasyalan dito.
Ang ganda pasyalan. Tapos maaliwalas yung lugar kahit di siya kalakihan.
Tapos yung tubig, maganda, malinis.
Grabe. Mag-enjoy ka dito, mag-enjoy ka dito. Oo, tama. Mag-enjoy ka dito. Sige na.
Yo, ambak mo ah.
Oh, sige na, videoan. Amag na para videoan.
Ano yun na?
Jimer, amag ba? Videoan, sige na.
Sige na. Ako, mga bata na
Sige na. Amag na.
Oh my.
Pandalisik mga bata ba oh? Pandalisik.
Okay, ambak, ambak. Oh, bang. <laughs> Yeah. Ako, oy, mag-video ka sa ako, ambak ko. Mambak ko. Oh.
Kaya mag-video?
Ha?
Kaya
Oh, video.
Ito naman, amak ito.
Yawal.
Agresibo na, Jabel. Agresibo na ka nag-inom.
Ah, Jo, gisibo na. Ano naman si Upo, sige pag bantag niya. Yay. Di man, okay naman, Jo. Yaw.
Yes.
Success mo ka.
<laughs> Ayos. Okay.
Alam ko na bulak ka na, no.
Oh, press. Oh, press.
Yaw.
Okay. Ayos. Oh, press.
Jo, Jo, Jo. Ako kay Jo.
Grabe, sinulit talaga namin guys dito.
Tinatawag na kawa-kawa sa uwag.
Oo. Kawa-kawa sa uwag, sinulit talaga namin pumunta dito. Ayan naman si Serge.
Eh, bakit na?
Serge, akit na, talon na para makita ka. Grabe. Whew.
Yan, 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 tatalo na.
Ayan na, Serge. Serge, kaya mo yan, kaya mo yan.
Yan, tatalo na, tatalo na.
Laban lang. O, sige na, talo.
Okay.
Oh.
Video, video.
Talo na, talo na. Mag-ingat ka lang ha. Sige na, sige na. Yeah! <laughs> Ayos, kaya. Okay lang, okay lang. Kaya na panahon. <laughs> Ayun na. Nakita na pa sa bunbunan. <laughs>
Dito ang punan.
Nakita na pa sa bunbunan.
Ito ang pinakamalalim.
Bahak na.
Oh.
Kaya kasi, ano, ito, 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 ito.
Oh, ito, yan. <laughs>
Yan ang pinakamalalim.
Oh, ba. Oh, ito lang sa video ba? Ano?
Ambak,
Ito.
Video, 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 video.
Sa video, oh. Kita ka. Hindi ka pakita sa video.
Ay, yawa.
<laughs>
Damay na mo cellphone.
Oh, mabilog siya.
Hindi na ba?
Mababaw lang.
Ayun na, ito na. Kanang side view ba?
Talo na, ang lalim. Oo.
Lalim na.
Ang lalim talaga, kahit simple lang, oh. Oh. Grabe.
View ang kawa-kawa.
Oh.
Kanang kuan ba? Yan, yan na ba yan na.
Yun, kawa-kawa, oh.
Kita talaga ba?
Kitang-kita, oh. Oh, ayan, oh. Grabe. Tapos,
Wow, ala ka
Yun, pakita mo Ana, ana, ana.
Ba, ana ba? Victory. Ano ba? Oh, victory, oh, victory, ano ba? Ala.
Ana ba, oh?
Wala ko
Ayun guys, pauwi na kami guys. Katapos din namin maligo. Grabe, ang saya namin guys. Kaya sulit na sulit yung punta namin dito sa Kawa-Kawa dahil nag-enjoy kami. Mga kaibigan namin, mga kabro namin. Dito si Pres. Ngayon, nag-enjoy ka, Pres?
Enjoy.
Enjoy.
Enjoy gyapon gamay.
Gemini, nag-enjoy ka?
Enjoy gyapon bahala.
Yun, okay.
Way ko na
Serge, nag-enjoy ka?
Enjoy.
Yun, oh. Kaya yun guys. Ngayon ay medyo hinihini na kaming paakyat, pauwi na kami. Yung daanan dito, paakyat tapos pababa para makarating kami dun sa may entrance, palabas na.
Enjoy to kandi. Paano ba ba? Paano ba?
Oh. Tingnan mo, guys. Ang lalim dyan guys, oh. Ang lalim dyan. Grabe.
Pila ka feet, pila ka feet?
5th floor tapos 10th floor. Fifth floor. Tapos ito, bawal mag ano.
15, 15 feet.
15 feet.
Agent Orange, come on, come on.
Agent Orange.
Get up.
Uli, uli, uli.
Get up, get up, get up, get up, get up, get up.
Agent Orange. Get up, get up, Agent Orange. Ulit na.
You better get up, yo.
Ayun.
350 degrees from Hong Kong to China. Ako rin bro.
Uh-oh. Baba na.
So
Salamat sa uulitin dito guys. See you part 2 dito sa Kawa-Kawa mga kaibigan. Kaya hanggang dito lang tayo muna guys. Abangan na lang sa sunod update.
Gamay ra tag video. Ulit kami paglawas.
Ano yun?
Sila na.
Thank you. Yeah. Oo.